Ngayong araw, magwawalay po tayo ng mga biik. So ito po ang paraan namin sa pagwalay, mga ka-farmers. Yung mama pig po ang kinukuha namin sa loob po ng kulungan. At yung mga biik naman po ang ititira. Ang rason po dito, mga ka-farmers, kaya ganito po ang paraan namin sa pagwalay para yung mga biik ay hindi po masyadong mai-stress dahil sanay na po sila sa kulungan at saka naiwan pa rin po sa loob ang amoy ng mama pig ho nila. Tapos naman, kapag ganitong bagong walay po, mga ka-farmers, ay nilalagyan po namin ng maraming feeds kasi nga unlimited po yung pakain namin dito, mga ka-farmers. Yung iba po ay kapag bagong walay pa, unti-unti lang or konti lang po yung ipapakain nila kasi daw magtatae. So kami po dito, mga ka-farmers, hindi po ganun. So mula po noong maliit pa sila at marunong na po silang kumain, so unlimited na kaagad ang ipapakain namin. So bali, nandyan na lagi yung feeds at nasa kanila na po kung kailan sila kakain. Kapag bagong walay naman po yung biik, mga ka-farmers, para po sa amin ay natural na lang po na magtatae ho sila. So kapag ganon, ay ginagamot na lang po namin. Minsan merong nagtatae, minsan din po wala. So gayon pa man, kailangan meron po tayong gamot na laging nakahanda.